Switch natin dito. Natin. Yan. Tingnan natin kung magkakaroon siya dito sa kabila. So, ito negative. Ayun, nung sinwitch natin, lumiba na siya. Meron na siyang voltahe dito sa kabilang to. Sa kabilang PC board. So, dito meron din. Ito kasi magkadikit na ito eh. Lumiban siya, meron. So, ito lahat meron kasi magkakaduktong silang linya. Okay? So, may mga positive na siya. Ngayon, tingnan natin kung kumpleto naman ang kanyang negative. So, negative. Tingnan natin to. Ito ay 13.03. So, meron tayong negative dito na 13.03. So, ang nagiging problema dito, guys, ito ay supply papunta dito sa motor na dapat nating malagyan. Ang kaso, ito dapat ay positive at ito negative. So, kapag inilagay ko ito dito, ito positive, dito negative, okay? So, may kuha tayong 13.0 volts. Ngayon, ito dapat positive. Okay, so 13.03 nung ilagay natin dito. Kaya lang, yung probe ko negative, pero positive pa rin yung basa niya, oh. So, ibig sabihin guys, ang nawawala natin ay negative. Kung mapapansin nyo. Ito kasi negative na to. Okay, pakita ko sa inyo. Baliktarin natin. Ito. Yan o. Yan o, negative. So, ngayon, kapag inilipat ko dito, tingnan nyo. So, wala. Pansin nyo? So, dapat meron siya. Pero wala.
Pag dito, okay, may negative siya. Itong positive natin, ito negative. Okay? Dapat dito man lang may makuha tayong negative. Dapat pag inilagay ko dito ito, dapat meron siyang voltahe pero wala. Nakita nyo? So ngayon, ang gagawin natin guys, magja-jumper tayo. Ito ang negative natin. So jajumperan natin dito ng negative. Kalimitan kasi dito sa unang ito nagja-jumper para mag-click to, para mag-relay. At lumiban siya dito. Pag lumiban siya dito, magre-relay to. Pag nag-relay to, nag-switch to, yung positive dito, mula dito, papasok dito. Oras na ito ay nag-relay. Okay? So, jajumpera natin to ng negative mula dito hanggang dito para mapapasok natin yung positive dito. Okay? Okay, tingnan natin. Kumuha ako ng wire para jumper natin dito para magkaroon to ng negative. Okay. Natin ang hinang. So, tanggalin muna natin to guys para hindi mag-shortage. Okay. So, dito kasi nagre-relay yan eh. Dito. Kasi ito, puro positive nito. Kung mapapansin niyo itong relay nito. So, para lumiban, ito kasi niya. Ito kasi, kasama ito sa relay. So, para ito tumawid dito, kinakailangan supplyan natin siya ng negative. Dahil may supply na siyang positive. Ang missing natin na voltahe ay negative. So, ilagyan natin dito ng negative. Itong negative dito guys, dadalhin natin doon. Kaya, ihinang natin to dito. Dagdagan natin ang hinang to.
Tayo ng yan. Tapos, saka natin siya lagay dito. Okay. Sisiguraduhin nyo lang guys na hindi siya didikit sa iba. Okay? So ito, naka-jumper na tayo. So mula dito hanggang doon. Sinupply natin na negative para tumakbo itong relay. Okay? Subukan na natin. Lagyan natin ng power. Okay, naka-switch na siya. Umilaw na yung switch niya. Ngayon, ikakawag natin to baka bigla ito makandar. Yan. Okay. Lagyan natin dito. Natin. Okay. Okay, umikot na siya guys. Ngayon, itong kanina, itong brake nito, kinakailangan pag binrake ko to, kahit pindutin ko itong push button, hindi dapat to umikot. Okay? So, pipindutin ko itong push button. Pag binrake ko, titigil siya. Kahit anong pindot ko dito sa push button, hindi dapat siya iikot. Pag binitawan ko itong brake, At so, gumana siya. Yung module niya, napagana natin nang hindi natin pinapalitan. So, ganun lang guys ang diskarte kung gusto nyo na hindi napalitan yung module at magawa nyo ng paraan. So, ganun lang yung paraan. Hanapin nyo lang yung missing voltage para masolusyonan nyo itong ganitong klaseng unit. So, hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay magagawa natin yon. Nagkataon lang na yun lang yung missing voltage niya, yung negative niya. Kaya napagana natin to. Wala naman kasi ako nakikitang sunog dito eh. Maliban lang dito sa supply ng relay. Kaya yun na naisip kong paraan. Na-supplyan na lang natin lang siya ng negative para mapagana natin. Asimbulin natin.
Ito, tetestingin na ng may-ari. Hindi mo ituloy-tuloy. So sana guys ay may natutunan ulit kayo sa bago kong tutorial. At para doon sa mga baguhan, nawa ay naunawaan nyo yung mga pinaliwanag ko mula kanina. Muli, maraming salamat sa inyong pagtangkilik at sa inyong pagsuporta. Nawa ay huwag kayong magsasawa na manood ng aking video at patuloy na sumubaybay sa mga bago pang mga ipalalabas. So maraming salamat guys at God bless inyo lahat.